Hello, magandang hapon po sa lahat, ating lahat. Magandang hapon po sa ating lahat. So ngayon guys ay narito naman po akong muli at isa na naman pong pamamaraan ng pagmamanifest ang ating ituturo sa inyo. Isa na naman pong pampaswerte ang ating ituturo sa inyo. Marami pong pamamaraan or marami pong iba't ibang klaseng pampaswerte ang maaari nating gawin. Nasa sa atin po kung tayo ay naniwala sa mga pampaswerte. Kung ikaw ay naniniwala sa mga pampaswerte, halika po at panoorin natin ito upang makuha ninyo ang tamang gabay. Kung ikaw naman ay hindi naniwala sa pampaswerte, wala pong nagpipilit sa inyo na gawin ito. Kaya po mas mainam na manood na lamang kayo ng ibang video yung gustong-gusto po ninyong panoorin. Ngunit kung tayo ay naniwala sa pampaswerte, halika po at atin itong gagawin. Ang una pong kailangan natin dito ay ang tubig na ilalagay natin sa garapon. So pwede po tayong gumamit dito ng plastic na garapon, basta po transparent at dapat po ay may takip. At ang tubig po ay ganyan lamang kadami ang ating ilalagay. Kumbaga, lag, pwede sa kalahati, pwedeng lumagpas ng konti sa kalahati, basta wag pong punuin ang ating lalagyan. So yan, kailangan natin ng puting papel, plain na white na puting papel po at ballpen. Sa ballpen naman po ay pwede tayong gumamit ng kahit anong kulay ng ballpen, so wala pong problema. Ngayon po kapag handa ng ating kailangan at handa ng ating mga sarili, ay maaari na tayong mag-umpisa. Unang-una po, kuhanin mo ang papel at isulat mo ang numero one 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 one. So ayan po ang ating pagkakasulat, one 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 one. Dapat po ay may space. one one space one one. Pagkatapos mong maisulat ang number one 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 one, sa baba po ay isulat mo ang iyong kumpletong pangalan. So halimbawa, Marivic Paoyon Dornan. So ayan po. Sa baba naman ng iyong pangalan ay iyong pinagsulumatan mo ay isulat mo ang currency sign ng inyong pera. So halimbawa, ikaw ay nasa abroad, sa U S, ay isulat mo yung dollars na sign. Ngunit kung tayo ay nandito sa Pilipinas, ilagay po natin ang sign piso ng tatlong beses. So ayan po, tatlong beses ko pong sinulat ang piso sign. Ayan ang piso sign. Sa baba po ay ang halagang kailangan-kailangan ninyo. So, piso sign at saka yung halagang kailangan ninyo, piso sign, at nilagay ko po dyan, fifty thousand pesos. So, pagkatapos po niyan guys, ayan na, nailagay na natin iyan. Nailalagay na natin iyan, ay atin pong tutupiin ang ating papel or atin itong irorolyo. So, irorolyo po natin, papasok po ha. Irorolyo po natin ang ating papel. So, ayan na po, narolyo na po natin ang ating papel. Pagkatapos po niyong mairolyo, ay ilagay natin ito sa loob ng ating garapon. So, ayan po guys, ilalagay po natin ito na ating nirolyo na, um, na papel.
Pagkatapos po ay takpan mo itong maigi. Takpan mo itong maigi at pakatitigan mo ito. Pakatitigan mo ang garapon na ito, pati yung papel sa loob, at mag, mag ano ka, magpaganahin mo yung, yung law of attraction. Kumbaga namnamin mo, um, damhin mo yung enerhiya. Pakititigan mo siya ng mga ilang segundo o ilang kahit isang minuto at damhin mo, paganahin mo yung iyong law of attraction habang binibigkas mo ang iyong mga ninanais, ang iyong intensyon. Pagkatapos mo po siyang pakatitigan ay dahan-dahan mo siyang hawakan at muli habang pinapagana mo yung iyong law of attraction ay muli mong bigkasin ang iyong intensyon at ang iyong kahilingan habang ikaw ay talagang nakafocus. Kung baga nakafocus, kumbaga ikaw ay nag, nag-meditate habang atin itong hinahawakan at binibigkas mo ang iyong intensyon. Pagkatapos mo niyan, hindi tapos ka na, tapos ka nang humiling, pagkatapos po ay tiyakin na ma- takip na takip ito, ay ilagin mo ito ng labing isang beses. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Pagkatapos po nito guys, ay maaari natin itong ilagay sa ating mga tulugan, sa banang kandang, kanang, ban, kanang banda ng ating mga tulugan or ilalim sa kama. Hahayaan po ninyo ito doon ng eleven days. So bago po kayo matulog or kaya naman paggising sa umaga, huwag ninyo itong kalimutang alugin ng labing isang beses. Labing isang beses ninyo itong alugin habang pinibigkas mo ang iyong kahilingan. So gabi-gabi hanggang sa maka eleven days ka, ay panay mo itong alugin. Gabi-gabi po iyon ng eleven beses, kasabay po ng iyong kahilingan. Pagkalipas po ng panglabing isang araw, ay itapon na po natin ang tubig na ito, ikasabay po ng tulo or tulo sa inyong gripo or kaya naman sa inyong mga toilet bowl. Gagawin po ito ng kahit anong araw sa umaga. Sa umaga po, kahit anong oras, basta sa umaga at kahit anong araw. Ayan po lamang guys, buong ulit mo nating pinapaalala kung ano man ang ginagawa natin sa buhay ay lagi po nating samahan ng pagsisikap at panalangin. Siyempre, nandun po pagsisikap, panalangin, at siyempre dedikasyon at paniniwala sa ating mga ginagawa. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.